Alright. Resident Evil four Part seven. Laro na tayo. Ay, nagchat-chat siya. Wait, um, basta sabihin ko sa kanya. Ganito na lang gagawin ko. Mambubugbog ako sa loob ng base. Um, sige. Wala ka. Ang kati. Ah, may kumagat sa likod ko lang yata. Uh, sakit. Ito. Wala. Manggugulo ako sa loob ng base. Sige lang. Sige. Ha, busy ako. Ganun pa man. Um, yung sinasabi ko, um, Resident, eh, Resident, um, nag-iisip siya ng gagawin sa mag, magandang gawin sa prototype. Yung, yung portion namin, ganun, ini, ganun yung iniisip. Yun, ganun yung iniisip niya. Pero dahil wala siyang maisip, nga pala yung, yung karera namin, Karera, um, hindi ko alam kung magkakaroon ng part two. Sabi ko gumawa siya ng part two. Pero,
Welcome.
dahil nga
Got a selection of good things on.
umuulan, umuulan, <laughs> layo ng kinalaman.
What are you buying?
Pero umuulan talaga. Oy, lumabas na yung bagyong Hener. Hener ba yun?
What are you selling?
Pero kahit ganun, umuulan pa rin. Lakas ng hangin. Kaya jacket-jacket pa rin. Ang putik na yan.
What are you buying?
Kaya, ayun. Ito na lang. Naisip kong bilhin. Grabe, lahat na ng baril meron ako. Ah, sige na.
Thank you. What are you buying?
At, pagkatapos ng upgrade, hindi, kahit wag na.
Come back anytime.
Oops! Alam ko merong boss battle dito. Hindi lang ako sigurado. Kaya, ayun o, doon o. Doon papasok. Pero, gano'n naman. Ikot, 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 ikot. Hindi ko sinasabi kay Eric kung anong, kung anong gagawin sa prototype. Sabi ko, matuto siya kung anong gagawin niya. Kasi tanong siya ng tanong. Tatanong niya, uy, paano ba makuha yung landmark sa prototype? Ay, hindi ko sinasabi na. Sabi ko, matuto siya. Huwag siya yung tanong ng tanong.
Kasi hindi siya matututo niyan kung tanong lang siya na tanong. Ang tunay na gamer, inaalam talaga kung inaalam kung anong kung paano niya gawin yun. Hindi lang basta tanong ng tanong. Kaya nga ako, hindi na ako nagtatanong. Nagre-research na lang ako tungkol sa mga ganun, kung paano makukuha. Ganun na lang ginagawa ko eh. Kaya, pimimimim. Saan na ba ako pupunta? Hmm. Manong, alam mo saan ako pupunta? Sige na. Si Stranger. Di alam ko saan ako pupunta. Oops, may nesty pala. Hmm. Ah, meron ba, meron pala dun. Ang dilim ng screen. Hindi ko makita. <sighs> Okay. Ba, may ba. Yun. Ba, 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 barrel. Oops. One case. Isang case. Isang case. Okay, tara, sakay tayo. Habang meron ditong mga kalaban. Ah! Naglag siya. Ah! Isang bala lang. Ha. Easy. Uy, shit. Wow, buti nakita ko yun. Oh, shit. Putik. Ah, meron pa. Ha ha ha. Leon. Oh, shit, ano yun? Bomb, bomba? Oops! Wait. Oh, shit! Whoa! Game, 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 game. Yeah. Bugj. Kabugj. Um... Uh, ano pa? Ano pa? Nag-iisip ako kung anong magandang, maganda pang ibang gawin sa prototype. Hindi na prototype, pro, nga pala, may bagong ano, prototype two. Pero, andun pa rin, maka, makaluma pa rin si Eric. Doon pa rin siya. Ako, tapos ko na yung prototype two. Tagal na. Pero siya, doon pa rin siya. At, kasi wala siyang Xbox. Sa computer lang siya. At yun nga, May bagong release sa computer ng sa P C ng Prototype two. At kaya yun. Mukhang wala pa. Kaya nga nag-iisip ako anong... Oops! Takbo, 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 takbo. Magre-reload lang ako, Dre. Wait lang. Wait. Anong nangyari? <laughs> Ah, patay na. Stig. Game. Anong nangyari sa inyo, mga dress? Dress. Di ko, di ko alam kung saan nagsimula yung dress, pero sa tingin ko kay Kuya Jobert nagsimula yan. Oops! Bilis ah. Patay agad. At dahil dyan, tan, gagamit muna ako ng tall piece. Oh, nung meron. Oops! Chest. Chest. Wow! Ang daming la- laki ng lalagyan pero isa lang yung laman. Lit pa. Wow, wow, wee. Yee. Ba. Oops. Yeah. Nawa rin ako. O nga pala. Kaya, di ba, nung nakaraang linggo, um, naging busy ako. Wala akong bihira lang makap- nakapag-upload ng video. Kasi busy kami sa interpretative dance. At ngayon na, tapos na. Pero dahil, pero,
Welcome.
yun nga lang, pum, talo. <laughs> Pero, um, sobrang lamang daw kami sa,
What are you buying? What are you selling?
sa,
Is that <laughs> come back anytime?
sa tema ng kanta. Ang kanta kasi yung Piliin Mo Ang Pilipinas by Angeline Quinto. Ayun yung kanta. Pero, yun nga. Pero grabe, proud na proud ako. Meron kaming picture na lahat kami nakawaki. Tapos lahat kami na naka-costume. Um, pero, kailangan bibili nga pala ako ng...
What are you buying? Is that all?
Wow, ang mahal pala nito.
Pero ganun nga, talo. Pero yung costume kasi namin, ano eh, iba-iba eh. Kasi gusto namin na ipakita kung anong meron sa sa ating bansa. Yung, halimbawa, mga, ako, costume ko, nagdoktor ako. Wow, doktor. Mm. Kaya nga, doktor. Kaya, ay, naalala ko na to. Ayun, ta- basta talo kami. Pero proud na proud ako kasi nakasayaw kami. At saka, grabe, unang pasok pa lang ng kanta namin. Unang pasok ko.
Better stay outside.
Bang!
Go hide.
Grabe. Stig. Sigawan agad. Pa- Kaya pakiramdam ko parang panalo kami. Yung problema nga lang talaga yung mga walang gastos-gastos. Pero yung sayaw namin, saktong-sakto sa tema ng kanta. Oh, no. Oh! Siya yung kakalabanin ko ngayon. Kailangan. Parang nasa sine ako. Kailangan kong... Oops! <clears throat> Oh, shit! Sorry, hindi ko napindot. Ah! <laughs> Sabing sorry, ang putik na yan eh. Hindi ko napindot. <clears throat> Sarap ng panood ko, akala ko walang pipindutin. Putik na yan. Pero ganun pa man, dahil nga boss battle, boss battle. At dahil boss battle, boss battle, buti na lang pala bumili rin ako ng isang, <laughs> isang first aid. Hindi, ayos lang yan. Oops. Wait, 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 wait. Re-reload ko lang. Ping! Yeah. Ano pa? Ito pa. Ping, ping, ping. Skip. Pindot. Mm. Ilog. Oy. Yeah. Sabay baril. Pshung. Ano to?
Hasta luego.
Bam. Masunog ka. Boom.
Yun. Ah, shit. Oh, no. No, no. No! You're sarapi. Okay, boss battle. May strategy ako dito eh. Um, ito ba yun? Oh, alis. Piliin mo, yakapin mo. Ah, uh, huh? Kaya man ay likas, piliin mo ang Pilipinas. Yo. Yeah. Tarrrr. Oh! Bilisan mo mag-upload. Ay, upload. Mag-reload. Upload. Oops. Ah. Hindi ko muna kunin. Wala akong... Ay. <sighs> Wala rin mangyari kung itatap. Ibabato ko rin sa kanya. Nangyari? Please! Shit. Akyat agad sa taas. Bisaduhin ko. Ha, ang tagal na hindi naglalaro nito. Hindi ko na alam. Point. Uh, pindot, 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 pindot. Ah, wala akong choice. Putik na. Game. Takbo, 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 takbo. Akyat, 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 akyat. Ha, ha, ha.
Yari ka na. Mm. Oh, wow. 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 Tarrrr. Takbo, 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 takbo. Takbo, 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 takbo. Balik-balik lang. Tama naman eh. Ang problema, wala na akong bala. Takbo, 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 takbo. Tapos niyan. Peng, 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 peng. Oops. Mm. Mm. Ah, malis ka. Oops. Kunin mo yan, Dre. Mm. Oops. My barrel. Ah, oh, jeez. Oops.
Hmm. Ah, wala na. Oh. Ah, sa wakas. Fifty gold. Achievement. Defeat the village chief in battle. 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 Yeah, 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 yeah. Oops. Hmm. Oops. thirty gold. Wow, sobrang piliin mo, yakapin mo. Kaya man ang alkas. Sulit naman yung isang linggong practice. Piliin mo ang Pilipinas. Oop. Uha. Uha.
Are you okay, Leon?
Naman. Mm. Sarap, sarap, sarap. Nagre-render na daw.
Okay. Next. Grabe, super one hit na lang.
Welcome.
Welcome.
Got a selection of... What are you buying?
Uh,
Is that all?
uh,
<laughs> Thank you. What are you buying? Come back
uh, mm, mm-hmm.
anytime.
Oops. At dahil nakuha na yung mata, let's go. Dun sa kanina. Hmm, dito na naman. At walang gamit na pwedeng makuha. Kaya tara na sa taas. Kailangan nating pumunta, bumalik sa taas. Tara. At ha, oops. Yes, bilis. At nandito na naman ako. Nagbabalik sa inyo. Ang putik. Um, dahil nga, nasave ko ba? Sisave ko muna. Save and isi-save ko muna. Isi-save ko muna kasi baka naman maulit ang putik na yan. Yun ang nakaka-bad trip. Oops, message. Hmm, sabi niya, nag-upload na ako. O, sige. Sige. Nag-upload na siya sa MediaFire. Doon niya dinadala. Tapos, ibibigay niya sa akin yung file. Tapos, ako mag-upload kasi tama lang yun. Ganun siya nagtatrabaho sa akin. twenty-four, twenty-four minutes. Kaya ako ng mata, mata, mata. Hmm, kakabit. Wow. Kailangan lang mata niya para makapasok. Wow. Uh-oh. Oh shit.
Wow. Parang yung sa Resident Evil five to ah. Oops. Hindi, wag. Hmm. Tapos? Hmm, yum, yum, yum. Sulit naman. Ooh. Wow, puro herb. Puro herbs. Yes, reloading. Combine. Reload. Subukan natin bumaril. <sighs> um, oops. Barrel. Oh, velvet. Velvet. Tama ba? Velvet. Velvet. Hapon kasi. Hindi ko maintindihan. Oo, tara, let's go. Ang dami nila. Takbo. Oh, wow, wow.
On the other side of the bridge.
Yeah. Wow. Bilis, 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 bilis. Yeah.
You take that one.
Yes.
Ready?
Naman, tara. Tara, magsiakyat tayo. Ay. Naku po. Bad trip talaga. Sabi na, bad trip talaga.
Yeah.
Yeah. At dahil three one na ako. Um, sa tingin ko hanggang dito muna. At dahil part seven na at nga pala, gumagawa kami, nagtatrabaho kami ni Eric ngayon. Kaya, salamat sa panonood. Thank you. Pasensya na ako mahina boses ko. Ha? Ganun talaga eh. Mahina yung boses. At saka yung boses ko, yung boses nun. At saka yung E, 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 E. Kaya, part seven, kasbo na! Hindi. Susunod na linggo na. Ha? Psst. Sige lang.